Enrique Gil ipinakilala na ang pinalit kay Liza Soberano. Hindi matigil-tigil ang mga usapin matapos maging trending ang hiwalayan ng kilalang kapamilya couple na si Liza Soberano at Enrique Gil o mas kilala ng lahat na LizQuen couple. Maraming nalungkot at hindi makapaniwala sa nangyaring hiwalayan ng dalawa, at sa dahilan kung bakit sila naghiwalay. Nagkaroon din ng samot-saring mga komento at reaksyon tungkol sa dalawa. Ani pa ng mga netizen ay hindi sila makapaniwala na magagawang lokohin at maghanap ng ibang babae ni Enrique Gil. Samantala naman, isa pang nakakagulat na pangyayari nang ipakilala at ilantad na ni Enrique Gil ang pinilit nitong bago kay Liza Soberano, na kung saan pinagkaguluhan ito ng media at ng mga netizen. Ayon pa sa nakalap namin na impormasyon, ang ipinalit ni Enrique kay Liza ay hindi kabilang sa mundo ng showbiz. Inulan at pinagkaguluhan ito ng mga netizen na kung saan nagagalit ito sa ginawa ni Ken. Samantala naman, nanggagalaiti sa galit ang aktres na si Liza Soberano matapos ilantad ni Enrique ang ipinalit sa kanya. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.